Matamis pagka medyo magulang, kaya lang hindi makakain yung laman.
Lasang Sprite.
Ganun ang hawak.
Sarap na mura mga kadilag.
First bite,
Thank you, Lord.
malutong.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! <laughs> So, for today's vlog, ay nandito po ako sa San Marcelino. Yan. Kasama po ang aking mga kasamahan sa trabaho. Kami po ay ilang araw na. Pangalawang araw pa lang naman pala ito.
Second day.
Second day. Kami po ay nagpunta ng baybay mga kadilag. Kami ay nag-shoot sa barangay ng Maliligaya.
Sa barangay ng Maliligaya.
Kami po ay kumuha ng mga promotional materials at saka po nag-monitor sa mga attraction sites. At maya-maya ay kami pabalik na. Pero bago po kami bumalik mga kadilag, ay kami daw po muna ay mangunguha ng makapuno dito po sa hacienda nila Kuya Joseph. Kahanap tayo ng makapuno.
Ayan, dami wala naman bunga, wala bunga.
Amber! Amber! Yun po yung anak ni Kuya Joseph, mga kadilag, si Amber. Wow, madaming kuwan. Mura. Tsaka niyog.
Ano, wala mo ano dito.
Amber!
Ito pala yung mga gandang mga
Ano Amber, sabi mo, sinong kakausap mo? Kakausap ko sarili ko. Ah.
Saan kaya yung mga yun? Tapos na ulan.
Silong Amber, silong.
Sige, di ba na?
Giniba na ang inyong hasyenda.
Hacienda ni Kuya Joseph.
Tara na. Ito yung kape, tatanggal kinukuha na yung mga ano, mauban.
Amber, hi. Amber, hi ikaw sa vlog.
may mga
Saan ka galing ba't kinakabota?
Huwag ka na diyan, paulog ka.
gulo ka ng bulog. <laughs>
Baka may bulog dito.
Ay, bulog.
Saan yung bayabas nandito kay Joseph?
Ito yung bonsai Kuya Joseph na niyog.
Baka pumalito.
Yun po yung anak ni Kuya Joseph. Napaka-cute si Amber. Amber!
Sino yung kakasama?
<laughs>
Sino yung kausap mo? Sino yung kausap mo?
May kaibigan ako dito sa loob ng cellphone. Ay, tinitingnan. <laughs> Alam mo, nakikita mo yun, yung kaibigan ko ba yun sa loob ng cellphone? Kikita mo yan? Sino na nga ako? Sino na nga muna ako?
Si ate.
Si ate?
Ano, maraming tagbak.
Paano, wala kang
Ate, ano? Ah, nakalimutan mo na naman. Ang paborito mo si Ate Driana mo.
Dahil
Sino nga ako?
Dito na kami mga rambutan namin dito.
Yan. Sino nga ako?
Ate Leila.
Yun. Love na ni Amber.
Tara, tara, tara lang na.
Tara, tara. Halika na. Sumunod ka sa Kuya Tomas.
Bugi.
Sino na nga daw?
Ikaw.
Eh. Ay, yun baga. Ayun na, uuna.
Kaya diya.
Bukayo.
Kaya.
Bukayo. Ah, bukayo.
<laughs> May buhaya.
Nakakala ko bukayo.
Pupunta na po kami. Butit ngayon mga kadilagay ko, wan. Maulan, pero nung kami nagsushoot ay umuulan, umaaraw, ganun. Natatimingan na tila.
Iipon.
Paborito mo lang ay si Kuya Tomas, saka si Ate Driana, hanay, Amber. <laughs>
God.
Sama din po namin si Auntie.
There's something in my clothes.
<laughs> What's that?
You know, I'll throw it to you like this.
<laughs>
<laughs> It's like a paningkit. Di ba alam yun?
What? What is this?
Paningkit.
Paningkit?
Yeah. With accent, ha?
Una, <laughs> ano?
With accent. Paningkit. Ganito ba dito?
<laughs> Inabot na. Naulan na, naulan na.
Wala na. Ay! Ay, naulan ha!
<laughs> Biglang nawala yung accent.
<laughs> Naging ano eh.
Amber, let's go!
Dini tayo ha! Hey guys, this way.
<laughs>
Okay guys, we're gonna go back to our campsite.
To
You know, this is our campsite.
this is our outside.
Yeah. Ito unang
Kami ay nagpunta mga kadilag sa mga talon. Yung mga na-vlog ko na din yung dati mga kadilag. Kami lang ay nag-monitor ulit. Tapos ay yun. Naulan na! Woohoo! Amber! Nakasilong na po ulit kami mga kadilag. Yan, Amber, go to your Uncle Tomas and Auntie Geraldine.
How about me?
<laughs> How about you?
The bodyguard.
<laughs>
<laughs>
The bodyguard. Oh.
O baka mano din ah.
<laughs> Baka tayo matumbahan, Amber. Where is Daddy Joseph?
Bali.
Where is your dad?
Di ako.
Hindi ako dyan.
Sige, si Amber mga kadilag ay 3 taon pa lang. Kay Joseph po ay bumalik na dito sa may kwan. Silungan. Chichik apin kung kuwan. Makapuno.
Naka-check check kung makapuno.
<laughs>
Mag-check up yung nurse.
<laughs> Nilalagnat nga, nilalagnat.
Sana all.
Uy, sana all.
Ano?
Ayan bagay nasa niyog nila, Kuya Joseph.
May kuwan ito, may pool.
May punong ibahan eh.
May ulo.
Hindi pa tayo doon eh. Mahirap maghanap na kalat yun yun.
Dami pong malawak ang niyugan ninyo, Amberhan eh. Sana all. Niyog daw po pala yun mga kadilag ni makapuno.
Hindi puno.
Papa!
Baka nagkuha kaya si tatay.
Pag ano hindi nataginting yan.
Eh, grapes.
May mga kuwan doon eh. May mga tinapas siya.
<laughs> Kape-kapehan.
Ay, doon pala siya.
Wow, grapes!
Ayun oh, kulay red and
Saan?
<laughs>
violet. Kape-kapehan yata yun.
Amber, baka kimabagsak ka na yan.
Hindi, yan.
Niyog. Panggata. Tumila na po mga kadilag. Ayan.
Oh, yummy.
Wow, yummy. Oh, baka mabagsakan ka ng ano, Amber.
Meron din, mga
Right, sir.
pag kami sinadulay sa ano ah.
Wala pa.
Palapa.
Pati ba nakakakumakapuno?
Mumura daw po.
Wala pa. At least hindi pa naiipon na lahat.
Oh!
Oh!
Ba't mura?
Okay lang, Kuya Joseph.
Ha? At least meron lang na di ano.
Oh, yeah.
Hindi lang makita.
Bibi, baka hindi maabutin.
Amber, baka ikay maitak.
Pag bibiyak eh, marami lang eh.
Ay, hindi sanay.
Oy, di marunong magtapos.
Ay.
Oh, ang ganayan.
Oho.
Siyempre. Diba?
Tapas.
Meron siya parang gusto ko yung ginaganito.
<laughs> Tinatawanan ninyo. Magtapas.
Ay, saan?
Tayo ba?
Hop.
Papa!
Hindi ganyan ako.
Yun.
Hawak mo.
Ah, mura. Mura na yan. Eh, wala yung
Sige mo, nang mataga ka.
Magbubuko.
Ako'y kasunod. Papakitaan kita ng aking kuwan.
Amber, ipag ka. Amber.
Auntie mamaya.
Huwag ka din, Amber.
Oo.
Huwag din maputik.
Kamay.
Go, auntie. Hoy, baka si Amber ay tamaan.
Di ba na, bata? Amber, dito ka, baka kay...
Ako na. Ay, sige ka na.
Siya daw nga magtatry.
Sige, sige. Try mo, Geraldine.
Kamay, mataga.
Bibi, dito ka kay Kuya Nelson, dali.
Sanay. Ate, ay, hindi marunong magkuwan.
Mag-ano. Kaya ko ito.
Kailangan alam ko, Nelson.
Ano na? Ganun na.
Paano magbutas ng ano ah?
Oh, ganun.
Ate!
Yan.
Ng buko.
Magaling
<laughs>
Alis, Amber.
Ganun pala ang teknik eh.
Ay, oh. Sino inom?
Tako daw, patisting.
Ako.
Sige.
Tomas, ganito.
Hmm?
Baka tamaan siya ni.
Makasakto lang. Ano?
Kamay, Laila. Nako. Hindi pa nagamit.
Napakalapit ng ita, ano.
Mag-i-edit pa eh. <laughs>
Oh, eh, ba't kayo maraming ang uso, ay Amber?
Ay, kuwan ito. Gumaan.
Yung isa na lang, nana isa. Dalawa kanina eh.
Pwede. Pwede isa.
Ay, di na nga.
Oh.
Gumaan po ito mga kadilag, di pwede.
Tarong. Oh.
Pwede ah, mababa.
Sabaw lang.
Salamat kay Joseph.
Abot yung pandun.
<laughs>
Mahirap makuha.
Baka kay Joseph, gusto ba na?
Matamis pagka medyo magulang, kaya lang hindi makakain yung laman.
Lasang Sprite. <laughs> Ayos, ayos, Amber. <laughs> So refreshing.
Ano sasabihin mo?
Ano sasabihin mo? Sarap. Ba, ba, ba. Nagmumukbang, nagmumukbang.
Ano pa?
Ang dami pa.
Hindi makasipsip.
Tama na! Busog ka na yata.
Kami
Baka ikit
Nasaan na kay Lando?
po ay nagsisipagmura na mga kadilag.
yan.
Diyan na ka.
Sisipagbuko. Magkakain na yung dalawa. Wow. Si Auntie ko nagawa ng kutsara. Amber, ano, ayos?
Ang galing ni Amber.
Aba, si Amber naman eh. Ba't ikaw na nagkutkot?
Sarap.
Hindi madali.
Ates! Hindi papasa ito sa kay Auntie Dine. Oh.
Kanino?
Kay Dine.
Is baka yung mapabalag.
Oh, nako, recorded. Ay, kapag subscriber ko si Kuya. <laughs>
Kamay.
Ay, ito naka-vlog na nga.
Okay pa, pag hindi
Yun! Baka mo.
Yan.
Pala yung ba?
Baka naman kutsara.
Oh.
Gawa ka ng kutsaba na.
Sige. Sa'yo na yan, Tomas.
Ito eh.
Ayasin mo lang yung likod.
Kami po ay kakain ng mga kadilag ng mora. Kanina pa nakain si Amber. Sarap, Amber.
Kanina natin yan.
<laughs> Ho! Ho!
Amber, may ito pa ah.
Then pa.
Ubusin mo yan ha. Aba, marunong pala magkayod.
Magaling. Ako hihiram ng kutsara mo mamaya pagkatapos mo, ha? Ay, sige. Ikaw, iyo muna. <laughs> Iyo muna. Ikaw na muna.
At least, si Amber.
Amber. <laughs>
Napapayaw.
Aba, aba. May tangay-tangay pa di. Parang uwak.
Sarap. Parang uwak.
Ano yun ah? Gamo.
Ganun na nga uwak.
Sarap na mura, mga kadilag.
Ano ba?
Pagpa.
Nagago.
Ano mo? Sarap. Ano po si Edson? <laughs> Kung isubo ang gumaan.
Hindi naman.
Ano naman.
Yan ang katamtaman pang ko. Bukas na ito.
Pangbuko salad kay Joseph eh. Si Tomas sa kabilang corner. Tapos si Amber, talaga hiwa-hiwalay dito, oh.
Eh, ayos lang.
Si Auntie tapos na.
Sila hindi nag-enjoy, hindi nakamura.
No.
Busog ako.
Busog.
Kanino to?
Ano lechon?
Hmm.
Meron pa pala. Sige pa tayo.
Kita kayong dalawa. Bye-bye. Walang kayo.
Busog. Busog ng mura. Ng buko, mga kadilag.
Kataga.
Tawag dito sa amin mga kadilag ng buko ay mura.
Aba, hindi yan.
Ay, wag na!
Ay, yung katulad na ito ah.
Gumaan na.
Sabi iba ito, mas
Yan, yung pong dalawa hindi pa tapos magmura. Kami muna yung mamamayabas.
Pag baka na gusto ko nun.
Baydi oh, Edson. Edson, baydi ah.
Ito, bunga. Ah, bunga.
Ay, walang bunga, Kuya Joseph.
Ito ay bunga.
<laughs> Mabaabahan eh.
Oh, ha?
Oh, baydi. Ay, duling si Edson, baydi ah, oh.
Ito nga, oh.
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 Hinog, mga kadilag. Sarap na ito.
Okay, no. Kabila. <clears throat>
Yan, mga kadilag.
Ano pa?
Ito nga po pala mga kadilag ay si Kuya Edson.
Iya.
Yan po yung aking cousin. Yan, tawag ko si Kuya Edson. None. Wala na mga kadilag, pero kayo nakakuha ng isang malaki. Hmm. Hop. Jun, Edson, mag-adyo ka. Nagiging malaglag. Hmm.
Ano, malalaki oh.
Malalaki nga palang bayabas dito.
Oh, ba doon?
Hmm.
Ayan
Doon sa kabila.
Ba?
oh, malaki.
Ay, sa kabila.
Hindi ba na malaki oh.
Naikot ako doon.
Nakaikot pa dun.
Pwede na pala doon.
Lalong maganda.
Oo, ako.
Madami na si Edson nakuha. Hindi na kasya sa kamay ko mga kadilag.
Okay. Ay, wala kita pa rin.
Oho, ah. Pwede.
Diba? Oh, hilaw pa. Dadalawa, Kuya Joseph.
Ano pa? Yan, malaki yan. Hindi.
Ha?
Hilaw yan.
Hilaw din. Ang tigas po.
Meron hinog ah, ito na ako.
Nakadalawa akong malaki.
Sa mababa. Hilaw. Ang hilaw ba yan?
Ito.
Oo, dami.
May tinignan ko niya si Pakike. Yan. Yan, yan, yan. Nakakapita mo.
1, 2, 3. <laughs> Aba, nasa na yung dalawa?
May dalawa. Sa kabila.
Yan. This tatay.
Hindi, siya hindi mo.
Hindi sa maging tatay.
Sam!
Hoy, ba't tayo na kayo?
Hey!
<laughs>
Tatay ko ito dito kanya. Aba, ay tagbak na.
Sam!
<laughs> Iya.
Tagbak naman ang trip. Iba-iba mga kadilaga makukuha dito kala Kuya Joseph.
Tagbak na.
May mura, may bayabas.
Aba.
It's on! Dine!
Diyan lang kayo. <laughs>
Yo, yo, yo. Dito yung madami.
Mahina kayo!
Eh, eh, eh.
Aray ko.
Oh.
Kalalaki.
Oo nga, napakalalaki.
Hani.
Oh, bye din na, hali kayo. Bye din na sa bulsa ko. Oh, oh. Napakalalaki. Oh, may kagat pa yung isa.
Laki. Kung hindi manihilig din sa ganiting bayab. Tara.
Bago umuwi, mga kadilagay kami muna eh. Nagre-relax-relax. Iya.
Dami na ito. Tara.
Oo nga.
Bigyan naman natin yung ibang dadating. Sabi nga sa kwento.
Mga bata lagi araw-araw nag-aak.
Oh, ito.
Wow! Alam mo na yung kwento. First bite.
Thank you, Lord.
Malutong. Nasa bunutin mo nga. <laughs> Bunutin mo yung ano. Puno.
<laughs>
Gulo.
Gusto ba ganyan yung Lucban?
Busog na.
Ano yung puno nila?
Babato ka pa ng Lucban.
Sila.
Ako'y busog na busog na.
Gusto lang yun.
Sa biyabas at kuwan pala nga'y busog na.
Yabang naman, kala may makukuha.
Alam mo, tatama ano.
Nga. Ah, aba! Galing.
1 point.
Vargas, 1 point.
Burger.
Amerika! Wala. <laughs> Itak.
Ikaw nga. Try mo. Yun ah.
Ayun. Bango. Paglagyan agad.
Hindi nga.
Baunin mo yan mamaya pag uwi. Ayoko.
Oh, saan? Sabaw.
Pabusog na. Nandito na kami sa may nanay nila Kuya Joseph.
Pamakao, babayan na daw.
<laughs> Pinapauwi na. At ako mga kadilagay ah. Madaming paningkit.
Tara. Tara, bisa mo.
Meanwhile.
Pabalik na tayo mga kadilag. At ang ating driver ay si Tomas. Kasama si Auntie Dime. Tumigil po muna kami mga kadilag. Makatapos ang napakahabang paahon. Whew! Nasa natin mga kasama? Wala pa.
May patila yan.
Baka inabahuran na. Buti na lang at si Kuya Tomas ay sanay. Siguro ito dating maghahabal-habal. Maulan po mga kadilag ang aming pag-uwi. Nandito na ako sa bahay mga kadilag. Yay! Finally! Makakapagpahinga na. Na ako! O, sino yan?
Sibo, bakit mo?
What? Wow! Hi, Bu!
Sino nagluto nito?
Bu!
Ay, ikaw.
Si Bu ay ngayon ko lang nakita uli. Pira Bales.
Ate.
At may bigay po siyang sinantol.
Sinantol.
Wow! Thank you, Bo! Masarap ang kain ko.
Masarap ito.
Saan ako galing? Hindi ba ako namiss? Ilang araw akong wala dito. Namiss mo ako? Wow! Galing naman ng kuya, Bo. Salamat, sinantol.